Vitality. Hello guys, papakita ko sa inyo kung paano ko patayin si PakaH ng mabilisan na wala ng buffs. Vitality, Ambrosia at Ultimate Ambrosia. Ito ang tulong niya guys. Papatayin ko ng mabilisan ha, walang cheat yan ha. O yan, Ultimate Ambrosia is fifty points each. Ang dagdag sa all stats. Yung isa, Vitality is, ayan, seventy-five per each. Ayan. Patayin natin ha, alam buffs yan ha. one hundred. Yan si PakaH, malaki katawan. Oh. Ito gamitin mo, Yggdra Cannon. O, tingnan mo yung buhay niya. Tirahin mo siya niyan. O, tirahin mo siya, um, buhayin mo si ano. Hindi, okay na yan. Ano mo na yan. O, yan na. O, tapos na. May, may ano ka na. Ganyan na kabilis. O. Ayun na, o. Diba? Ganun na kabilis. Si PakaH yung pangalan niya, PakaH. Si PakaH. Ang laki ng katawan niyan. O. O. Patay na, yun na. Alam mo kung bakit hindi siya nakagalaw, ito ang gamit ko. O, ayan o. Ali, yung Ali, ayan o, sa babae. Yung Alvin, yung kasama natin. thirty percent chance enemy cannot move. Hindi siya gumalaw. Kaya namatay siya na maaga. O, ganun na kabilis para tumaas ang stats mo. Ayan. Diba? Dati nagbabuffs ako, ngayon hindi na eh. Ayan. Ito ang gagamitin mo. Ayan o. Ito ang gumamit. Ito ang gagamitin mo. Rebond ulit. Ayan o. Titira ka ulit. O, patay na. Ganun na kabilis. Okay na ha. Taasin na natin. Isa na. O, ito. O. So, tumaas na yung stats niya guys. Tumaas na, no? Ayan o. Ayan yung stats niya. O. Pero kung titignan mo lahat, ito pa lang pinapataas ko. Ayan na guys, no? O. Ganun lang kabilis. Hmm.
Oh, one hit na. Yun na, ganun na kabilis. Malakas na siya eh. One hit na lang. Oh. <laughs> Wala na. Lalakas na to lahat. One hit na lang eh. Dati ang daming tira, ngayon one hit na lang. Oh. Bilis, di ba? Isa pa. Wala na eh. Oh. Di ba? Ganun na kabilis. Oh, ayan na ulit, oh. Mabilis tumaas yung stats mo. fifty na agad, oh. Ayan, oh. Ganun lang guys, oh. fifty per each. Oh. Ganun na kabilis.